Hi. Good afternoon. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Kristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa. Dito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan atin pong binabasa at pinapaliwanag o binibigyan ng buhay ang bawat sitas o mensahe na ipinagkakaloob sa bawat gawain. Ngayon po, dako tayo dito sa isang sitas. Sabi po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso, sa Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang sa 16. Ito na po ay sinulat ni Apostol Pablo nung siya po ay nakapanaw. O yung, kung titingnan po natin, yung kalagayan niya, nakaupo siya, pagkatapos mayroong dalawang kahoy na may kaltas, nakapasok doon yung sa baba, kasi tatlong patong yan. Sa baba, may dalawa, nakaipit doon yung kanyang mga paa o yung binti. At sa ibabaw naman, nakaipit naman ang kanyang mga kamay. At sa pinakataas, yung kanyang liig. Ganun po magpahirap ang mga Romano sa mga lingkod ng Diyos. Yung tinatawag na panaw. Sabi niya, namamanhid nga ako sa inyo, akong bilanggo sa Panginoon, na kayo'y magsilakad sa nararapat ng pagkatawag sa inyo'y itinawag. Ngayon po, ang sabi dito ni Apostol Pedro, habang siya ay nasa bilangguan, ang ipinamamanhid niya na dapat magsilakad ng nararapat sa pagkatawag na sa inyo'y tinawag. Iba-iba po ang pamamaraan ng Diyos ng pagtawag sa tao. May mga tao na nakarinig lang ng salita ng Diyos, nagsisi na at nagbalik loob. May mga tao na naging kasama lamang ng pasyente at nakarinig ng salita ng Diyos. At may mga tao naman na minsan siya po mismo ang dumanas ng maging magkaroon ng karamdaman para maunawaan niyang mayroong Diyos. Ganun po. Ngayon, yung pamamaraan na ginawa ng Diyos ng pagtawag natin para makilala natin siya, doon po tayo manahan. Manatili tayo kung paano na tayo tinawag ng Diyos. Halimbawa, tinawag tayo sa kalagayan ito, nasa mababa lang na kalagayan, hindi naman sikat na grupo. Sabi nga, maliit o salit lang na aripunpon, maliit na samahan, pero ipinapahiwatig dito sa atin ang pagmamahal niya dahil kasama natin ang Espiritu Santo tinutulungan tayo para mas lalo pa natin maunawaan ang mga malalalim na hiwaga ng salita ng Diyos. Kaya po tayo nandito, dito tayo tinawag. Ngayon, Hindi ba maraming mga sekta, maraming mga denomination? Okay lang naman mag-cross yan. Pero dahil dito ka tinawag, ngayon ibubuhos natin. Ano ba ang paraan ng pagtawag ng Diyos? Tinawag tayo dito sa pamamagitan ng presensya ng Espiritu Santo nung tayo may karamdaman, naunawaan natin may Diyos. At marami namang mga sekta na ipinapangaral din ang salita ng Diyos. Ibig sabihin, kung papaano tayo tinawag, doon tayo magsimula. Yun po yung pananahan na kinakailangan mas lalo tayong manatili. Sabi, nararapat na pagkatawag, yung karapat-dapat na ginagawa natin sang-ayon kung papaano tayo nagsimula na maging isang mananampalataya sa Diyos. Dito tayo nagsimula, kaya dito natin ipagpatuloy kung paano natin pinapupurihan ng Diyos na buong kapagkumbabaan at kaamuan. Ang kapagkumbabaan po, yung kung titingnan po natin, meron ka sanang ideya, pero hindi mo pwedeng i-insist kung ipagsisiksikan yung ideya mo dahil nga sa i-apply mo ang kapakumbabaan. Ibig sabihin, mas maigi pa yung tagatanggap ka lang ng aral, tagapakinig ka lang ng aral, at least na re-repeat, nadadagdagan yung kaalaman natin. Kaysa tayo yung nagpapalabas ng aral, minsan nauubusan din tayo ng ating sasabihin. Kaya kung titingnan po natin, yung kapakumbabaan ay isa pong pagpapractice yan na palagi tayong nasa mababang kalagayan. Na para tayong naghahanap palagi ng katotohanan. Na ibig sabihin, hindi tayo nagmamalaki o nagmamarunong, kundi nagpapakumbaba tayo ng buong puso. Katulad naman ni Kristo, na siya, bagamat alam niya lahat ang mga nangyayari sa paligid niya, pero hindi siya umiimik. Sabi niya, para siyang isang tupa na dinadala sa patayan, hindi siya nagreklamo, maging hanggang sa kamatayan niya, wala po siyang sinasalita na pagtututol sa kalooban ng Diyos na dapat na mangyari sa kanyang buhay. Kaya kung titingnan po natin, doon po nagtagumpay ang ating dakilang Panginoon sa pagiging mapagpakumbaba. Ano pa po? May kaamuan. Kaamuan na walang iba, yung pag-uugali o attitude. Kasi po, kung mabagsik o palaban, paano natin masasabi na maamo siya? Kasi po, kumbaga, ang isang tao o katulad sa isang hayop na maamo, kahit hawakan mo siya, pwede mo siyang hawakan. Pero kung nananakmal, hindi na siya maamo kasi palaban siya. Ano ba sabi dito? Na may pagpapahinuhod, mahaba ang pasensya.
Na kahit nagngingitngit ka na gusto mo nang sagutin, pero ang pagtitimpi at pagpipigil dahil lamang sa pag-a-apply ng pagpapahinuot. Na kumbaga, kapag mayroong problema ang ating kapwa, gusto na natin sabihin, "Ah, mali ka." Pero dahil sa pagpapahinuot, hahayaan lang natin siya para nang sa ganun, maabot niya rin yung naabot natin. Parang ganun, para malaman natin yung pagpapahinuot na, kumbaga, nakakapag-ingat tayo na hindi tayo makapagsalita ng masama sa ating kapwa. Ano pa sabi dito? Na mangagbatahan kayo-kayo sa pag-ibig. Ibig sabihin, ano mang kailangan ng ating kapwa, ano mang kahinaan niya, ano mang kalakasan niya, irespeto natin. Yun po yung pagbabata na may pag-ibig dahil minamahal mo siya, dahil parte siya ng iglesia, dahil kailangan natin siya, kaibigan natin siya, kapatid natin siya. Wala kang ilalaglag, kundi lahat ang pakikitungo natin ay parehas ng pakikitungo din sa atin ng Diyos. Dapat ganun. Na kang buong kapakumbabaan, sabi nito, anapagsakitan ninyong ingatan ang pakikipagkaisa sa Espiritu sa tali ng kapayapaan. Totoo po. Kasi po kung titingnan po natin, ginawa natin halimbawa ang presensya ng Espiritu o Espiritu Santo. Kaya nga kung titingnan natin, maging altar natin, maging yung mga sagisag natin, may nakalagay na kalapati. Ano po yan? Tanda ng kapayapaan. Ngayon, kung titingnan mo yung attitude ng o ugali ng kalapati, kapag nag-alaga ka niya at yung isang bahay palaging nagtatalo-talo, lumalayas po ang kalapati. Ngayon, bakit po ginagawa yun ng kalapati? Dahil siya po ay kapayapaan. Ibig sabihin, saan mang bahay na mayroong kaguluhan o hindi pagkakasundo, wala po doon ang kapayapaan. Kaya paano natin masasabi na nasa atin ang presensya ng Espiritu Santo kung magulo ang ating isipan, kung palagi tayong aburido? Malalaman ang presensya ng Espiritu Santo kung tayo'y panatag ang ating kaisipan at nararamdaman natin ang presensya niya. Anumang bagay na ginawa ng ating kapwa na hindi katanggap-tanggap, unawain natin. Babahaginan natin, "Ah, ganito sis," sa maayos na pamamaraan. Mas maigi pang kausapin mo na harapan kaysa yung patalikod, para nang sa ganun, mas nauunawaan niya yung pagkakamali niya. Ganun po yung maganda. Sabi pa po dito, May isang katawan at isang espiritu. Gaya naman ng pagkatawag sa inyo na isang pag-asa ng pagtawag sa inyo. Tayo po sa isang kongregasyon ay tinatawag na isang katawan. Meron tayong gumagabay sa atin, isang espiritu. Sa makatuwid, ang Espiritu Santo na siyang nangunguna sa bawat isa sa atin. Ibig sabihin, pag pinagsama-sama tayo sa isang katawan, kung papaano dinilikha ng namumuno sa atin ng Espiritu Santo, hanggang sa laylayan, hanggang sa pinakamababang kalagayan, Espiritu Santo ang nangunguna. Pero kung hindi siya magkakaugpong o magkakasundo, nasaan ngayon ang Espiritu Santo? Siyempre wala. Dahil mangyayari niya, pagka ibang espiritu ngayon nag-uudyok sa isa at iba naman sa isa, nasaan na ngayon doon yung isang katawan? Kaya pag sinasabing katawan, magkakaugpong po yan, magkakaroon ng ugnayan sa bawat isa. Sabi dito, isang Panginoon, isang pananampalataya. Minsan sa pananaw nagkakaiba-iba. Totoo, alam natin isang Panginoon, pero sa pananampalataya iba-iba. May pananampalataya na sinasabi ang Diyos dalawa. Pero ang pananampalataya, yung oneness. Pero Trinity, iba-iba ang pananaw. Pero pag sinabing iisang katawan, isang Panginoon, at isang pananampalataya, dapat united tayo sa isa't isa. Yung pananampalataya natin, pare-parehas, magkakaugnay, magkakarugtong. Sa makatuwid, kapag tinanong mo yung isa, parehas din ang sagot ng isa dahil isang katawan lang tayo. Ano ba sabi nito? Isang Diyos at Ama sa ng lahat, na siyang sumasaibabaw sa lahat at sumasalahat at nasa lahat. Ngayon, sabi nito, isang Diyos ang Ama ng lahat. Maging sa langit, dito sa ibabaw ng lupa, sa ilalim ng lupa, lahat, Ama natin yung pinagka-Diyos na nasa langit. Na siya'y nasa lahat at sumasa lahat. Maging sa kalangitan man o dito man sa sandaigdigan, sumasa ibabaw siya sa lahat. Ibig sabihin, nandun po yung respeto natin sa ating Panginoong Diyos na Ama natin lahat. Datapwat, ang bawat isa sa atin ay binigyan ng biyaya ayon sa sukat na kaloob ni Kristo. Ngayon po, yung biyaya na ipinagkaloob sa atin, ayon po sa kasukatan. Kaya ngayon, depende po kasi sa experience ng bawat isa sa atin. Kung magaling tayong magpaliwanag, magpahayag ng salita ng Diyos, ilalagay ka naman sa sitwasyon na tagapagpaliwanag ng salita ng Diyos. Kung magaling ka tumulong sa karamdaman ng kapwa, mahabagin ka, ilalagay ka naman sa pagiging isang manggagamot. Kung marunong ka magkipagkapwa sa tao, ilalagay ka naman sa isang kalagayang mahabagin o maawain.
Nandun naman yung mga nagmamalimos. Malapit yung kalooban mo sa kanila. Dahil yun yung paraan na doon ka nasanay. Yun yung nakahiligan natin. Kaya kung titingnan po natin, ang bawat isa sa atin may kanya-kanyang biyaya. Bagamat marami nagiging ebanghelista, maraming mga naglilimos, pero iba-iba ang ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Depende po sa naabot natin, sa pagkaunawa. Doon po natin malalaman na ganun pala, kaya pala ganito pala yung ginagawa ko dahil yun pala yung nakasanayan ko. Yun pala yung nakahiligan ko. Kaya ko pala ginagawa ito. Ano ba sabi dito? Kaya sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, ay dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Totoo po. Nagsakripisyo siya. Dinala siyang bihag. Na dapat sana tayo yung dumanas ng mga dinanas ng ating dakilang Panginoon. Pero lahat ng yun ay siya po ang nag-ako alang-alang sa pag-ibig niya sa atin. Kaya, sa pamamagitan po nun, doon niya ipinamalas sa bawat isa sa atin na dapat maunawaan natin yung pagpapahalaga ng ating dakilang Panginoon sa bawat isa sa atin. Yung pagtanggap lang natin sa ating sarili na siya'y Panginoon natin, ang ating dakilang Panginoong Jesucristo, meron pong nakalaan sa bawat isa sa atin na isang biyaya din ayon naman sa kalooban niya na ipinagkakatiwala sa bawat isa sa atin. Magkakaiba-iba po ang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ngayon sabi dito, ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya ay bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan upang kaniyang mapuspos ang lahat ng mga bagay. Ibig sabihin, kaya pala ang ating dakilang Panginoon sinasabing bumaba dahil galing siya sa taas. At nung sinasabing siya naman ay umakyat dahil nakababa siya. Ibig sabihin, meron talaga siyang pinanggalingan na isang kalagayan na dahil sa kalooban ng kanyang ama, sinugo siya, kaya siya bumaba dito sa ibabaw ng sanlibutan. At matapos siya maganap ang ministeryo, siya naman ay umakyat at bumalik na muli sa kanyang kaluwalhatian. Walang iba, ang ating dakilang Panginoon po yun. At pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol. Siguro marami naman tayong kilalang mga tinawag na mga apostol. Yung 12 alagad, kasama yun sa 12 apostol.
Sino pa? Ano pa sabi dito? At ang mga iba'y propeta. Maraming mga nagsipanghula ng ukol sa kaluwalhatian ng Diyos. Na bagamat hindi pa napagkikita yung magiging kalagayan sa hinaharap, nagsipanghula na sila. Mga propeta po ang tawag doon. At ang mga iba'y ebanghelista. Ito na yung nangangaral ng salita ng Diyos. Taga-interpret ng aral o mensahe ng salita ng Diyos. Ano pa po? At ang mga iba'y pastor at mga guro. Ang mga pastor, ito naman yung nangunguna sa iglesia. Na walang iba, ang iglesia ang tinatawag na kawan, at ang pastor ang nangunguna, at ang mga tagasunod ang tawag yan, mga tupa. At meron din mga guro na nagtuturo ng mga malalalim na bagay ng Diyos. Sa ikasasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Kaya po pala tayo functional na bahagi ng katawan ni Kristo para pagtibayin yung kanyang katawan. Kaya dapat, habang tayo ay magkakaugpong-ugpong, gumagawa tayo para sa isang katawan, alang-alang sa katawan ni Kristo, na magkakasama-sama silang nagtutulungan para papurihan yung may-ari mismo ng katawan. Walang iba ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. Hanggang sa abutin natin lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos na paglaki ng tao hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo. Kaya kung titingnan po natin, malaki po pala ang nagagawa natin, hindi lang sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, kundi sa pamamagitan ng ginagawa nating pagbabahagi ng salita ng Diyos. Doon po tayo kasi natututo na ang katotohanan, katawan tayo ni Kristo, kanya-kanyang bahagi, magkakaugpong, pero ang importante po yun, yung pagkakaugpong-ugpong, nagtutulungan po yun. Magkakarugtong po yun, magkakaugnay ang bawat isa ayon sa kalooban ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Upang tayo'y huwag nang maging mga bata pa na napapahapay dito doon at dinadala sa magkapitang ng lahat ng mga hangin ng aral sa pamamagitan ng daya ng mga tao.
Sa katusuhan ayon sa lalang ng kamalian. Dito po tayo pinag-iingat. Kung matatag po ang ating pinaninindigan na paraan ng pagtawag sa atin ng ating dakilang Panginoon, hindi po tayo madadala ng anumang aral o hangin ng aral. Kasi po meron mga yung sinasabing hangin ng aral, yung mga nagmamalaki sa kanilang sarili na sila na ang matuwid, sila na ang tunay na iglesia, sila na yung mga kinasihan ng Diyos. Hindi po dapat ganun. Kundi kung ano, sa paanong paraan tayo tinawag, dapat nananatili tayo doon. Hindi na tayo maghahanap pa ng ibang aral. Kasi ang tawag doon sa ibang aral, hangin. Na walang iba, pagmamalakihan lang, magyayabangan lang, minsan nagtatalo-talo na, kumbaga parang sa biyahe, parang inaahinti mo lang ang pasahero kung saan papunta. Pero parehas lang ang biyahe papuntang Maynila. Ang problema lang dyan, yung pamamaraan ng pagpapayaman ng bawat denomination o sikta dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kaya titingnan po natin. Sabi ng isa, ito na ang tunay na iglesia. Sabi naman ng isa, kami lang ang magtatamo ng kaligtasan. Alin ba talaga doon ang tama? Pero dahil sa kalooban ng Diyos, hindi po niya ipinagkaloob na tayo'y dalhin pa ng iba-ibang aral, kundi manatili tayo sa paraan ng pagkatawag sa atin. Yun lang po, sapat na po yun. Dahil doon tayo tinawag, dito tayo tinawag sa mababang kalagayan, maging consistent lang, pabalik-balik tayo dito, dito tayo maging active. At hindi na tayo dapat maghanap pa ng ibang paraan. Ano ba sabi dito? Kundi sa pagsasalita ng katotohanan na may pag-ibig, ay magsilaki sa lahat ng mga bagay sa Kanya na siyang Pangulo sa makatuwid bagay, si Kristo. Dapat po, yung kaugnayan natin doon sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo, yun po yung sundan natin. Hanapin natin siya. Saan ba siya malimit maghahari? Doon sa tao na sa mababang o nagpapakumbaba sa kanyang sarili. Kasi po, kahit po ang Diyos na Ama, nung magpakumbaba ang ating dakilang Panginoon, hindi niya po iniwan kahit minsan. Palagi siyang kasama. Palagi kasama ang kanyang Ama ng ating dakilang Panginoon sa piling niya habang ginagawa niya nung nasa kapakumbabaan siyang kalagayan. Kaya dapat ganun din ang gawin natin. Mararamdaman natin presensya ng Diyos kung tayo mapagpakumbaba din sa ating mga sarili. Sapagkat bagamat ang ating dakilang Panginoon, alam niya, mataas ang kanyang pinanggalingan, ang kanyang pinagmulan. Pero dahil sa kapakumbabaan, doon po siya nagtagumpay. At tayo naman ay magtatagumpay ayon din sa halimbawa iniwan ng ating dakilang Panginoon, ang pagpapakumbaba. At sa huling bahagi, na dahil sa kanya, ang buong katawan ay nakakalapat na mabuti.
Dapat po tayo, yung intact po yung pagkakaugtong-ugtong natin. Bagamat iba-iba ang lugar na ating pinanggagalingan, iba-ibang pamilya tayo, iba-iba ang ating pananaw sa buhay bago tayo tinawag. Pero pagdating dito, dahil isang katawan, nagkakaugtong-ugtong po dapat ang bawat isa. Kumbaga, may koneksyon ang bawat isa. Kapag sabi nga, sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan. Kapag namumroblema ng isa, tulungan natin. Dahil kaparte siya ng katawan. Ngayon, kung wala tayong pagpapahalaga sa isa't isa, wala tayo sa tinatawag na katawan. Dahil nga, nasa ilalim tayo ng isang katawan, dapat ang pagpapahalagahan natin, pinagdudugtong-dugtong po ang katawan, kahit ang buto man ay nagkakadugtong-dugtong sa pamamagitan ng mga kasukasuan, ng mga litid, ng laman. Ganon din dapat ang ugnayan natin sa bawat isa. Ayon sa paggawang nauukol ng bawat iba't ibang sangkap, ay nagpapalaki sa katawan sa ikatitibay ng kanyang sarili sa pag-ibig. Kaya po, ang nagbubuklod sa atin, walang iba ang pag-ibig. Sabi nga, ano ang pinakasimbol ng pag-ibig? Heart. Ano ba ang laman ng heart na yan? Dugo. Ibig sabihin, maging busilak nawa, maging mapulang-mapula nawa ang pakikipag-ugnayan natin sa bawat isa. Kasi po, kung wala po yung dugo na yan, wala po yung puso na yan, wala po pag-ibig. Kaya, panatilihin natin ang pag-ibig natin sa ating kapwa. Kapag nalugmok, ibangon natin. Kapag siya'y nagmamataas naman, kausapin natin para bumaba ng konti. Nang sa ganon, sama-sama tayo magkarugtong, magkakadugtong ng mga kasukasuan para tawagin tayo isang katawan ayon sa katawan ni Kristo na siya ang ulo, na walang iba. Sumusunod lahat tayo kung ano ang inidikta ng ulo. Walang iba ang ating dakilang Panginoon Jesucristo. Ito lang ang ibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, karaingan, ilapit po natin yan sa Diyos at ipagkaloob naman sa atin ang kasagutan sa pamamagitan ng kanyang kalooban. Salamat at isang mapagpalang hapon sa bawat isa.